So, sasakyan, mga kadol na naman. Pabalik. Saan kaya? Bakit kaya ako hinabol guys sa sasakyan? Buti na lang nakaiwas tayo nung bigla pa tayong tinira ng parang laser, no? Bigla na lang tayong ano. Hindi kaya may kinalaman sa bato. Kinuha ko yung bato mga kadol, sinil ko sa bag. Buti lang hindi tayo tamaan. My God. Buti nakatago tayo. Parang wala na yata dito. Grabe. Muntikan na tayo ah. Baka nagtago lang sa panganod ba? Yung sasakyan na yun. Ano? Parang porma o ka ng ano yan? Buntot. So grabe tahimik. So tahimik na mga kadol. Kanina may sasakyan ng puro bakal at tinira po tayo ng laser, no? Dahil po yung may nakita po tayong ano ba, bato, pero hindi natin alam kung bakit ganyan, no? Kasi mabigat ang bato. Kakaiba kasi pula. Parang pula yung ano, halo ba, halo pula ng yung bato. At pagkatapos may biglang lumitaw na ano, yung mga sasakyan.
Dito muna tayo mga ka-idol, baka biglang lumabas. So ano kaya ang gagawin natin ngayon? Patuloy pa rin tayo mga ka-idol. Kasi hindi tayo alam kung kanino yung bato. Kasi yung bato na yun yung ano, yung kung saan galing. Kasi yung lupa may ano, parang may sunog kasi matagal na yun. May hawan ba, malaking wanang may malinis ba, malinis. Malinis po yung bato kung saan po siya nalagay, no? Pagkatapos marami pong mga may dumaan na motor. At pagkatapos mga kadol, nagmasid-masid ako sa paligid. May biglang lumitaw na sasakyan at nawala. Pagkatapos bigla tayong nilaser. Ano yan? Tunog sa sasakyan na yun. Sasakyan na na naman. Mabalik. Saan kaya? Wala. Nawala. Uy! Oh! Uy! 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 Oh!